Welcome back dito sa MelrapsTV. For today's video, ang pag-usapan naman natin, paano natin pataasin ang ating mga views. Yun po ang ating pag-usapan ngayon. So, una-una guys, gagawa tayong mga video na interesting, mga video na informative, at mga entertainment. Ayan guys, yun po ang una natin gagawin. Pangalawa, consistent tayo na mag-upload ng video. Kahit araw-araw, mag-upload ka ng isang beses sa Reels or long video doon sa stories natin sa Facebook, mag-upload din tayo doon. At sa pangatlo, pag may dumaan sa wall natin at mag-comment tayo doon. Kung nagustuhan natin ng pinanood natin, mag-share din tayo. Kasi pag mapansin ng may-ari ng video yan at nag-comment kayo at nag-share, maaari din kayo nilang i-follow. So yun po ang mga sikreto na para mapataas ang ating views dito sa Facebook. Dahil natuklasan ko yan ng ilang mga kanilang mga techniques para sila ay malaki na yung bahay nila sa Facebook. At yan po ang ating pag-usapan. At hanggang sa muli kong mga video. Peace out.